Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman. Ngayon ay mayroon na naman tayong isang gagawing Bluetooth speaker mga bro. Ayan, bali ang Bluetooth speaker na ito mga bro ay OP-501 yung kanyang pinaka model. Ayan. So bali ang naging problema daw nito mga bro, sabi ng may-ari ay nabagsak daw yata ito ng bata mga bro. Tapos nung kwan, power nila, ayaw na mag-power. Pero nagcha-charge siya sabi ng may-ari. Subukan natin i-power nga mga bro kung talagang walang power. So wala siyang power mga bro. Subukan natin i-charge ngayon. Charge natin. So, saksak natin yung pinaka-charger natin. Ayun. So bali nagcha-charge naman siya mga bro. Ayun o. Nag-power naman yung kanyang speaker pero hindi tumunog. Check, check, gumanon lang. So ayun o, nagcha-charge siya oh. Naka-power siya. Yung indicate na kulay red, yun yung kanyang charging indicator. Tapos yung kulay blue, yun yung kanyang power. Subukan natin ikuan ulit. Yan. So i-charge natin mga bro ng mga kwan siguro mga 5 minutes.
A few moments later.
Okay, so bali lumipas na yung 5 minutes mga bro. Subukan natin i-power ngayon kung nag-charge yung kanyang battery. Yan. So ayaw pa rin magsalita mga bro. Check, gumaganon lang oh. Oh. So bali ang gagawin natin mga bro ay titignan natin yung kanyang battery kung baka nahugot kung kwan sa pagkalaglag niya. Okay, so patay muna natin. Tapos titingnan natin yung kanyang battery. Okay, so buksan natin.
Okay, bali natanggalan natin mga bro yung kanyang ano, kabiyak, ayan oh, yung kanyang takip. So ito naman yung kanyang battery. Ayun mga bro, tama yung hinala natin oh. Oh, kung mapapansin nyo, natanggal yung kanyang battery mga bro. So dito nakalagay yung kanyang battery. Ayan oh. Nalaglag, tama nga yung sabi ng may-ari na nalaglag oh. So sa mga Bluetooth speaker kasi mga bro, minsan iisa yung sintomas ng kanyang sira, pero yung source of trouble o yung pinanggagalingan ng sira ay iba-iba. Ayan. Kung minsan magkakaparehas yung sintomas o yung problema ng Bluetooth speaker, pero iba-iba yung sira. Ganun lang mga bro. So subukan natin isalpak mga bro. Halos nahila yung kwan oh. Kwan ito na pirsa.
Subukan muna natin isalpak tapos power natin. Oh, tignan nyo oh. Okay, salpak natin. Ayan, subukan natin i-kuan, ganun. Okay, subukan natin salpak. Swerte ng may-ari mga bro kapag ka ito lang yung kanyang problema. Ayan. Tapos yung kanyang battery. Ayan, subukan natin salpak na ganyan oh. Ayan. So subukan natin i-power kung magsasalita siya. Ay!
Bluetooth mode.
Okay mga bro. Yun lang ang kanyang problema. Swerte nung may-ari. Ayan oh. So, ang gagawin natin mga bro, patayin muna natin tapos babalik natin yung kanyang takip. So, solve na mga bro, ganun lang. Pagka ganun lang ang nangyari dun sa kwan, merong nag-PPM sa atin dun sa ating ano Facebook page sa Larry Tech PH doon na bagong-bago raw yung kanyang Bluetooth speaker pero bigla daw nawala yung kanyang power. Ayan. So ibalik natin pa ganun. Ayan. So bali ang gagawin natin dito mga bro, para kapag kwan, halimbawa malaglag ulit ng bata, lagyan natin ng dikit doon. Pero hindi ko na ipapakita, lagyan ko na lang ng stick glue. Ito, ganito oh. Yan. So ganun lang mga bro. So ikakat ko na lang, tapos babalik ko tong kanyang kwan cover, tapos pa-final test natin. Okay. Okay mga bro, bali na ibalik na natin yung kanyang takip. So subukan natin ulit, pa-final test natin. Yan.
Bluetooth mode.
Okay, so maganda yung kanya mga bro, yung sounds niya malinis. So bali hindi na natin mga bro titistingin sa ating cellphone na i-bluetooth. Okay na yan dahil bagong-bago pa ito, dati nang ginagamit ng may-ari. Okay, so ganun lang mga bro, mag-troubleshoot. Ayan, baka ganun lang ang sira ng Bluetooth nyo. Baka basic-basic lang. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at kita-kita na naman tayo sa mga susunod na mga video ko. Abang-abang lang mga bro sa mga video tutorial natin. Yan. Baka kursonada nyo yung video natin. Okay.